Welcome back to my channels mga koblaks. So may gagawin tayong menu ngayon. Gagawa tayo ng pansit bihon. Ito ang mga sahog mga koblaks. Of course, sibuyas, bawang, and then binabad ko na tong pansit bihon para kako mas madali na ito. Lalagyan, gisa na tayo. Lagyan na natin ng mga panangkap mga koblaks. Igisa muna natin mga gulay at saka yung sahog mga koblaks. So, yan. Antay-antayin lang natin maluto to mga koblaks. Gisa-gisa lang to. Ako kasi mga koblaks, madalian tong luto na to kaya binabad ko na yung bihon. Kasi, pero sa experience ko mga koblaks, yung bihon pag binababad, <clears throat> pag binababad sa tubig, madali siya mapanis. Pero ito kasi, alam ko naman mauubos agad to eh. Kulang pa nga ata ito, ang raming masisiba dito eh. <laughs> Kaya yun, binabad ko na sa kamadalian to mga luto mga koblaks. Kaya gisa ko na to. Halo-haloin ko na nga lang to mga koblaks. Di ko na siseparate yung gulay. Siyempre, lagyan natin ng mga pampasarap mga koblaks. Para katulad kong masarap. So mga koblaks, isa pa tong pampasarap. Yun, masarap yan. Ang tawag niyan mga koblaks, masarap. Yun. Ang kapan natin. Tapos, michos-michos muna natin mga koblaks. Michos-michos. <laughs> Naalala ko mga koblaks yung <laughs> arabong michos-michos. Mga koblaks, lagyan natin oyster sauce. Pasensya na kayo mga koblaks, may naalala ko kaya bigla ko natawa. Wala itong karte-arte, mga voice over na to koblaks. Banat lang ng banat to. Kasi kanina maingay kasi ito kaya idadirect ko na sana mga koblaks. Kaya ito, lagyan natin ng gulay. So, mag-voice over ka ako kasi sobrang ingay mga koblaks. Kanina kasi mayroon nagpupukpok niyan sa kabila. Kaya voice over na lang natin para marinig. Yan mga koblaks, oh, sarap ng ulam ko. Ginisang repolyo. Ay, joke pala mga koblaks. Ano pala to? Pansit bihon mga koblaks. Kaya yon. So mga koblaks, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos. So, lagyan na natin ng toyo. Mga koblaks, support my FB page, Ed MHAR TV, and my YouTube channel mga koblaks. Salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa akin mga koblaks. Alam niyo mga koblaks, sa YouTube, monetize na ho tayo. Antay na lang ha tayo ng sahod kasi nga medyo mababa ang views ko. So mga koblaks, mag-suggest kayo kung ano magandang content mga koblaks. Kung kaya lang naman natin, ba't di natin gawin, di ba mga koblaks? Alam ko eh, mahirap din kasi, tama nga sabi ng iba, mahirap talaga gumawa ng mga content kung anong dapat content. Talagang pinag-iisipan rin. Kailangan rin talaga ng utak. Eh, paano tayo? Wala tayong utak. Ay, kahit paano mga koblaks, mayroon naman.
So, ano lang mga koblaks. Kasi solo lang ako mga koblaks eh. Wala pa akong mga kasama. Ibig sabihin, wala pang nagkakamera sa akin. Pero, biruin mo mga koblaks, manghirap ma-monetize sa YouTube na. Sa tagal ko na rin mga koblaks, na-monetize na rin kahit papaano mga koblaks. So, ayan na. Halo-haloin na lang natin mga koblaks. Maya-maya nito, pwede na ito mga koblaks. Kaya, yon. Konting medyos-medyos na lang nito mga koblaks. Pwede na itong kainin. Medyo ihalo-halo muna natin mga koblaks para yung lasa ay mapunta rin sa pansit bihon mga koblaks. So, shout out pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea, yung mga dating tropa ko dyan na nandyan pa, yung mga artista dyan. Shout out sa inyo mga koblaks. And then sa Bicol, especially sa Santa Maria, kung saan ako pinanganak mga koblaks. Santa Maria sa Mountain Union po yun, kung hindi nyo nakakaalam. So medyo matagal-tagal na rin tayo mga koblaks na wala doon. Kaya nag-migrate na kasi tayo mga koblaks dito sa Cavite. <laughs> Migrate no? Hindi. Ganun talaga mga koblaks. Pero at babalik at babalik pa rin tayo kung saan tayo nagmula mga koblaks. Yan! So, daldal ko mga koblaks. Focus muna tayo dito sa niluluto ko mga koblaks. Ano lang to mga koblaks? Kaunti lang sahog nito. Yan lang. Pero parang masarap to mga koblaks, oh. Parang napakasarap nito kasi alam mo, may ano ka pa eh. Kapag may chili sauce ka at saka kalamansi mga koblaks. Yan, napakasarap nito. Haluin mo. Mapaparaming kain ko nito na naman mamaya mga koblaks. So, yan. Haluin natin ang haluin. So mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paulit-ulit lang. Don't forget to subscribe my channel para ma-monetize na rin tayo kahit dito sa page natin mga koblaks. Ayun. So, thank you ng mga pareho kong beginner sa pag-inventors. Mga koblaks, huwag tayong mawala ng pag-asa, laban lang. Naabot nga nila yung mga goal nila, bakit tayo hindi maabot natin yung mga goal natin, di ba? Ganon din naman, puro tayo social media, ay ano na rin natin na kumita tayo, di ba mga koblaks? Hindi sa pag-ano, eh kailangan natin kumita, di ba? Katulad ko mga koblaks na wala akong trabaho. Baka sakaling matsambahan natin social media, di ba? Marami yung mayaman social media eh. Huwag ka lang susuko. Pag sumuko ka, eh, lagi kang talo mga koblaks. Di ba?
So, ayan na. Malapit-lapit na ito mga koblaks. O yun, mukhang masarap to. Yan, oo. Nilagay ko na sa table mga koblaks. Oh. Ooh, wala namang birthday. Pero nagluto tayo ng pansit bihon mga koblaks. Trip lang mga koblaks. Kasi parang namiss ko yung pansit bihon. Matagal-tagal na rin kasi kung di nakakain ng pansit bihon mga koblaks. So mga koblaks, yun, ulitin ko, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Yun. Mga koblaks, dalawin niyo yung YouTube channel ko mga koblaks. Marami kayong mapapanood doon at marami ka rin matutunan ng mga kalokohan. Mga walang kakwenta-kwenta. <laughs> Yun! Ang sarap-sarap! Ayan na. Yun. Inulit natin. Hayaan nyo na mga koblaks. Init na lang natin yan. So, ayan na. Pwedeng pwede na itong mga koblaks. Mechos, mechos. Yun. <laughs> Wow, sarap nito. Mapaparami na naman ang kain ko nito. May chili sauce pa naman ako dyan. Nako. Tapos may kalamansi mga koblaks. Lagyan natin. Mapasarap. Yun. Sabay kape. Kasi medyo maulan ang panahon ngayon pa. Maulan ng panahon mga koblaks. Kaya kape tayo, hindi tayo juice mga koblaks. O sige mga koblaks. Hanggang dito na lang ang videos mga koblaks. See you in next vlog mga koblaks. Ingat. Bye-bye. Ito si Koblaks nagsasabi. Ingat po tayo lagi.